Mo ni. Dara. Kwarto ni sa tiguang. Limpyo-limpyo na. Limpyuhan nag una-una. Sala. Kwarto sa akong amo ngitngit. Dara. Dara oh. Sakop na sa kwarto sa akong amo. Dari tanan. Dara. <laughs> Dilis limpyuhan na. Gituwing mo sakyanan kay di mo andar. Dara. Giuna ang akong sakyanan kay naay trabaho og eskwela akong amo. Mao ni siya. Sa gawas kani. Kani. Dara. Gawas. Dara. Sa gawas ni. Wara oh. Dara sa gawas. Dara gawas. Mo ni mga gamit sa sulod. Gipanghabwa kay ugma palimpyuhan sa kumpany. Dara sulod. Tanggal tanan diri. Dara oh. Gamit na sa sulod. Pangtanggal. Oh, gipasiga. Gipasiga naay suga. Kani. Muni mga gamit sa sulod gipagawas tanan. Dara. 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 Manglakaw nami. Gamit sa sulod. Pawas. Kwarto sa kadama, kusina. Ara. Ngadto nami.
شكل هذا.
لا لا، وين مشى طالع؟
لا، الا داخل بيت يعني ما يستوي التماس ولا يستوي شيء.
لا لا، فوق هذا ما فوق اللي تحت، طابق تحت مفصول كامل.
Ito na time, pauwi na kami. Kasi nung pagpunta namin sa
هذا
اي هذا إحنا ترى بيت أبوهم.
bahay, mayroon akong kinuha. Mga damit ni amo kong babae na magamit sa pagtatrabaho niya.
لا لا، زين بسكر الباب.
So, yan. Yung street na yan mga guys, yung sa kanan, ang mga bahay dyan, hindi napasukan ng tubig.
كله مسكر
Tapos sila yung malapit sa daan na border ng Buraimi at Oman.
ساكنين ميبان؟ إيه ما حد.
Ayan. Kaya nga nagtaka ako, no? Sabi ko sa amo ko, iba dito, hindi napasukan.
بعد أحسن من بعد الطينة شفتيها؟
Tapos sa harapan naman yan sa street na yan, yung mga bahay, ano siya, yung may napasukan, meron ding wala.
طينة كاملة هاي نص.
Ganyan ba?
هاي شبكات هاي.
Kakaiba. Iba talaga. Parang yung may ano talaga, <laughs> yung pinipili lang sa tubig kung sino yung papasukan nila. Kaya, ayun, doon sa street namin, grabe yung pinsala. Halos lahat ng street namin doon napasukan ng tubig. Pero doon sa malapit sa kalsada na border ng Oman o Buraimi, wala.
Ito yung kandura ni amo. Kinuha namin doon para gamitin niya.
Pero marami pa doon, hindi lang niya kinuha lahat. Basta type lang niyang kunin, gamitin. Kasi sa Lunes may pasok na, may trabaho. So para hindi na siya mahirapan. Kasi bukas linisan na yung ano eh, buong loob ng bahay.